Kuya, anong gagawin niyo dyan, kuya?
Kaya ako, dalawa.
Ba't dalawa yan?
Ito lang. Galing lang sa ano, pagbablog. Kabila ako.
Raon sa Taytay, punta kami. Dito rin pala Bodega Sale eh. Dito rin eh. Ayun o, Mobile City o gadget o. Ayun o. Inches lang o. Mura na o. Ayun o, speaker o. Mura lang o. Punta kami. Ayun, view. Mura na yan. Meron sa Taytay, oh. Ano? Wala tao sa loob, oh.
Kami nakuha ng
TV Plus, oh. Mura lang, oh. 5-4 lang, oh. Tatlo na, oh. 5-4 lang, oh. Speaker ka na, oh. Dalawang cellphone ka na, oh. 769 lang, oh. Dalawang cellphone. May libre kang speaker. 6-1 lang, oh. Tecno ka na. Cellphone ka pa. Game ka pa. Mura lang. Sa iba, mahal yan. Oppo. 837, oh. 1-4 lang, oh. Vivo. 1499 lang. 553. 1-4 lang. 551, 1-2. 831. 31 lang, oh. 2599. A3s. 2499. Vivo Y11, mura na. 28 lang, oh. Sa iba, mahal yan.
Lo, tuwan-tuwa oh.
Pilay na siya. Wala na siyang paa.
Kuya, anong gagawin niyo dyan, kuya?
Kaya ako, dalawa.
Ba't dalawa yan?
Oo, ito lang. Galing lang sa ano, pagbablog.
Oh, maganda.
Ito lang para hindi madumihan yung para in case na mag-replacement kayo, hindi na palit.
Oo nga.
Hindi na, ano, mahirap palit.
Okay, ganda.
Pag madumi kasi yung box, sir, hindi ko mabuksan dito.
Mga nagte-testing ngayon.